Oh, di ma'am sigo dre. Di ka ta tiyabaw ni sa ang anghang.
Ah. Hindi na eh.
<laughs>
Ah, wala ni mo gihalo.
Ha?
Gihalo or mo mix.
<laughs> Natay paksiw mga ka-idol ha. Paksiw na sobrang anghang.
Grabe na yung kanin kapit kay itong pangayo. Kaluoy.
Na, dulaan na no. Wala ko ni butangin og kuan ba?
Ah.
Oh, wala ko butangin og tubig. Tubig ra magiya kung tagpakuluan ta gamay.
Ah.
Kay labay ang kuan ba?
Ano ko twenty-five ba ni?
Ha?
twenty-five sa bit.
Oh.
Kaya nga mo ganiya ba kung mag-asawa?
Oh. Sabay na to na twenty-five. O mauna na sila sa tuwa.
Mao na sinagtan na to.
Ah.
Wala na rang hino oh.
Yan lagi to. Kuha sa diya.
Sakay guro to gi.
Oh.
Ila pud maayo to.
five five.
Ah.
<laughs> Gamay di di pasigo sa kuan ba?
Nakasakay na gito gahapon tong kuan. Aganiya lang daw nakasakay.
Unsa man?
Katong kasabayan na to nagkarga.
Paksiw mga ka-idol oh. Tulo-tulo na naman sipon nito. Sige lang tayong katukod na ito mga, mga ka-idol.
Buhay ng mga driver. Ah, wala ra mo tabok.
Truck doon mga. Oh, wala na doon pala oh. Bumalik na siguro doon. Ang barko.
Ha?
Bumalik na siguro doon. Wala na doon oh.
Wala ra mo tabok, idol. Tukod pa.
Wala na. Hirap na ang ating amo nat natin ito mga ka-idol no. Kasi sige lang tayo katukod.
Luoy.
So ang dami pa sasakyan dito mga ka-idol oh. So doon tayo sasakay mga ka-idol no. Doon yung ah uh, doon yung dungguan ng barko mga ka-idol, malapit lang. Sumahal yung singil kasi hindi na tayo pinapadaan sa hanging bridge mga ka-idol no, kasi bawal daw. Sus, napakasarap nito mga ka-idol oh. Sili na lang yan mga ka-idol no. Ah, maanghang na yung amoy ah. Napakarami pa kaming sasakyan dito mga ka-idol no.
Tipid-tipid muna kami sa driver namin mga ka driver, driver ko mga ka-idol, no. Tipid-tipid muna talaga kami. Eh, medyo nakakaawa na yung ating busing mga ka-idol, no. Napakarami pa mga ka-idol. So pangatlong araw na natin to dito mga ka-idol. Pangatlong, ah, tatlong araw at kalahati. Lagi lang tayo natutukod nito mga ka-idol, ah. Hindi tayo nakabiyahe ng maayos-ayos mga ka-idol, no. Asin, lagyan natin asin.
Luto na siguro na bay.
So, puntahan na natin mga ka-idol. Grabe ang amoy. Puntahan ko muna mga ka-idol, ha. Samahan niyo muna ako mga ka-idol sa ating uh, pagluluto mga ka-idol na tilapia, no. Tilapia. Uh, puro sili na yung ibabaw mga ka-idol kasi nagtitipid tayo. So mga ka-idol, no. Galing doon sa tiyuhin ko mga ka-idol sa Davao. Binigyan kami ng sili na isang isang kilo mga ka-idol. Wala nang tira mga ka-idol kasi naubos na. Dalhin sana natin ng Cavite mga ka-idol, no. Kaso nga lang di na umabot. May kalamansi tayo mga ka-idol. Kakaunti na lang din. Uh, ano to mga ka-idol, no? Plastic to na malaki na up, bali apat na kilo mga ka-idol. Ang bit-bit natin mga ka-idol, ito na lang po ang tira, no mga ka-idol, no? Kasi sa sobrang tipid natin mga ka-idol. Pagluluto natin, di na tayo bumibiling suka, no? Puro kalamansi na lang para sumarap. So napakasarap na niyan mga ka-idol, no? Tayo mga ka-idol kapag nagluluto, no, hindi na ako tumitikim-tikim mga ka-idol. Na tinitikman niya mga ka-idol. Ganyan tayo pag nagluluto mga ka-idol. Ay, sisigaw-sigaw dyan. So kawawa talaga ang biyahidor mga ka-idol dito, no? Kasi hindi na kasi nila binuksan yung uh, uh, San Juanico Bridge mga ka-idol, no? Kaya ayan, tambak tuloy yung mga mga biyahidor dito mga ka-idol, no? So kung nakadaan sana tayo mga ka-idol, so wala na sana tayo rito ngayon, no? Uh, umabot na siguro tayo ng nada, naga sa ating paghihintay mga ka-idol. Pero wala, nandito pa rin, no? Bay, gawin mo na tong juice, bay.
Ha?
Lahat.
Ana?
Kasi masisira na to eh.
Kira ni bay, mo na ta.
Ha?
Kira na.
Takpan para sumarap. Maya mayang konti, okay na yan. Ay! So, hugas muna tayo ng kamay. Okay, kaayo. So, pag ganito yung aning ating uh, deliver mga ka-idol, no? Tubig. Napakahina pala nito sa ano, pilahan. Panghuli. Hindi na tayo kukuha ng ganitong pag-deliver mga ka-idol, no? Kasi mahirapan tayo lumusot. Tayo namin dyan mga ka-idol, no? Kain na lang tayo. So, teka lang. I-post muna natin, no? Para makaabot sa kainan.
Pasiguro na kuha ni. Dami kuyapan na ni bay.
Na uh, mahimatay tayo sa sobrang anghang, no? <laughs> Tubig ah. Baka mahimatay sa sobrang anghang. Pirada ah. Anghang.
Langa oy.
Init pang kanin.
Hindi man.
Ay, nako. Purong sili. So, magata, magata tayo ng purong sili. Iyak tayo dito, iyak. Hindi ko, hindi ko na pinutulan to ng pakpak eh. Kasi ay kalaban ng kutsilyo eh.
Ako man yung tilapia ko.
Tilapia ni sa kanal siguro.
Ha?
Tilapia sa kanal. Mukbang muna tayo, mukbang.
Dagat mo.
Agoy! Agoy!
Gahi mag mga unod, agay bukog.
Ha?
Wah, wah. Natin para pag umulan, kunti lang ligpitin. Kain po tayo mga ka-idol.
Bitin ang sili.
Ha?
Bitin ang sili.
May natira pa doon, kunti na lang. Lang, kunting-kunti na talaga yun. Uy, ngagat. Hmm. Nga.
Buhay pa ba yung isda?
Ngagat. Ah. Sarap mga ka-idol, no? Naagat yung sili mga ka-idol yung ulam namin. So hanggang dito na lang po ang ating pagpa-vlog mga ka-idol, no? See you next vlog mga ka-idol.